Sana ay masabi mo ito ang taon na binago ko ang aking buhay. Ang taon na natagpuan ko ang pinakamatapang, pinakamatapang na uri ng katapangan. Ang taon na huminto ako sa pagsasayaw sa paligid ng kung sino ang gusto kong maging palagi. Sana ay masabi mo ito ang taon na sinimulan ko, kahit na hindi ko alam kung paano ako magtatapos. Ang taon na ako ay lubos na nagtiwala at pinakawalan. Ang taon na natutunan kong unahin ang nararamdaman ng mga bagay kaysa sa hitsura nito. Ang taon na ako ang pinili ko. Sana ay makarating ka sa katapusan ng taong ito na masasabi mo ito ang taon na nagsimula akong mabuhay. Ito ang taon na nagsimula akong maging ang taong lagi kong nilalayong maging.